May mga babae na hindi kailangang magsalita ng diretso para makuha ang gusto nila. Hindi sila nagmamadali, hindi rin sila halatang nangkokontrol, pero unti-unti, mapapansin mong umiikot na sa kanila ang mundo mo. Ang tawag diyan, subtle control. Hindi ito laging masama. Pero kung hindi mo alam kung paano gumalaw, pwede kang matrap sa laro na hindi mo alam na nilalaro mo pala. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong paraan ng babae para kontrolin ka ng hindi mo alam. Kung marunong kang magbasa ng ugali, matututo kang makita kung genuine ba siya o kung ginagamit ka lang bilang ego supply. Kaya relax ka lang, bro. Pakinggan mo to hindi para husgahan ng babae, kundi para matutunan mo kung paano maging mas disiplinado at kalmado sa harap ng emosyon. Unang paraan, emotional mirror, ginagamit ang emosyon mo laban sa'yo. Ito yung isa sa pinakahindi mo agad mapapansin pero sobrang powerful na paraan ng babae para makuha ang loob mo. Emotional mirroring. Ganito yan, bro. Kapag gusto ng babae na makonect agad sa'yo emotionally, hindi siya laging gumagamit ng mga salita. Madalas, ginagawa niya ito sa pamamagitan ng subtle imitation, ng paraan mo magsalita, mga expression mo, pati kung paano ka mag-react sa mga bagay. Halimbawa, nagkukwento ka ng paborito mong banda, sasabihin niya, "Ay oh, gusto ko rin sila." O kaya kapag sinabi mong pagod ka lately, bigla rin niyang sasabihin, "Same. Grabe rin stress ko ngayon." Parang may instant connection, di ba? Parang kayo ang perfect match. Pero ang totoo minsan, hindi laging genuine yung mirroring na yan. May mga babae na sobrang marunong sa emotional intelligence, kaya ginagamit nila ito para ma-disarm ka. Habang tumatagal, nasasanay kang may taong nakakaintindi sa'yo. Ang hindi mo alam, unti-unti ka nang nag-o-open up, nagiging vulnerable, at eventually, nakukuha na niya yung control ng emosyon mo. Hindi ko sinasabing lahat ng babae ganito, pero may mga ganitong gumagalaw nang hindi mo napapansin. Kasi ang mirroring ay paraan ng subconscious manipulation. Ginagamit para iparamdam na safe ka, para magtiwala ka agad. At pag nakuha na niya yung trust mo, madali ka nang i-influence sa maliliit na bagay. Ang stoic mindset dito, bro, ay awareness. Ang tunay na malakas na lalaki ay hindi yung hindi marunong magmahal, kundi yung marunong magbantay sa sarili niyang emosyon habang nagmamahal. Kasi ang emotion, once na pinatakbo mo ng walang guard, kahit gaano ka katalino, matatalo ka ng taong marunong maglaro ng feelings. Kaya kung gusto mong makita kung genuine siya, simple lang ang test. Baguhin mo ang rhythm. Pag ikaw ay naging tahimik, magiging awkward ba siya? Pag hindi ka na agad nag-reply, maghahanap ba siya ng paraan para makipag-connect pa rin o bigla siyang mawawala? Doon mo malalaman kung connection o control ang habol niya. Ang lesson dito, Ang taong totoo, consistent, kahit walang advantage. Ang nananalo sa emosyon, hindi yung pinakamagaling magmahal, kundi yung marunong mag-observe bago mag-invest. Ikalawang paraan, reward and withdrawal, bigay-bawi technique. Ito bro, classic. Tinatawag kong reward and withdrawal at madalas itong ginagamit ng mga babae na gustong i-train ang emosyon ng lalaki, parang behavioral conditioning. Gumagana siya kasi simple lang ang human psychology. Kung binibigyan ka ng reward, affection, attention, sweetness, nagre-release ng dopamine ang utak mo, masarap sa pakiramdam, kaya hahanapin mo ulit. Pero kapag bigla kang binawian, hindi nag-reply, malamig bigla o parang busy sa wala, naguguluhan ka. Ang unang instinct mo, may mali ba akong ginawa? Mapapaisip ka, tapos ang ending, ikaw na yung maghahabol. Ito yung moment na nagiging game na ang dynamics. Kasi habang hinahabol mo siya, mas lalo niyang nakikita kung gaano ka madaling matrigger. At pag alam na niyang may control siya sa mood mo, hawak ka na niya kahit hindi siya gumagalaw. Ang delikado dito bro, ay hindi mo agad mapapansin. Kasi may times na genuine naman talaga siyang busy o may pinagdadaanan. Pero kung pattern na, lagi kang pinapaasa, lagi kang binibigyan tapos binabawi, kailangan mo nang magising kasi baka unconsciously, ginagamit ka lang niyang emotional supply. Sa Stoic perspective, ito yung perfect test ng detachment. Hindi mo pwedeng pigilan ang ibang tao sa ginagawa nila, pero pwede mong piliin kung paano ka magre-react. Kapag nagbigay siya ng affection, enjoy the moment. Pero huwag mong gawing oxygen mo. Pag umatras siya, don't chase. Kasi pag humabol ka sa taong naglalaro ng give and take control, lalo ka lang niyang mapapaikot. Alalahanin mo bro, ang babae na totoo, nagbibigay kasi gusto niyang magbigay, hindi dahil gusto niyang tingnan kung hanggang saan ka papagod. At kung kaya mong maging kalmado kahit nagwi-withdraw siya, makikita niyang hindi mo kailangan ng validation para manatiling buo. Doon siya madalas matatakot mawalan ka kasi bihira yung lalaking marunong mag-control ng sarili niyang emosyon. Ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi sa dami ng babae sa paligid niya, kundi sa kakayahan niyang hindi mapaglaruan ng kahit sino. Stay calm, stay stoic. Pangatlong paraan, silence as power. Kapag ginagamit niya ang katahimikan para kontrolin ka, isa ito sa pinaka-underrated pero deadly na paraan ng babae para kontrolin ang isang lalaki. Silence. Hindi sigawan, hindi drama, kundi tahimik lang, pero may laman. Ganito yan bro. May mga babae na kapag may gusto silang iparamdam, hindi na kailangan ng salita. Imbes na magalit o magselos ng direkta, bigla na lang silang tatahimik. Walang message, walang reply, walang explanation. Tahimik lang pero alam mong may mali.
Sa una, iisipin mo, eh siguro pagod lang siya. Pero habang tumatagal, mararamdaman mo yung tension. Magsisimula ka ng kabahan, magtanong, maghabol, at doon na pumapasok yung game. Kasi the moment na ikaw na ang nag-initiate ng conversation, ikaw na yung under control. Ang silence kasi, bro, weapon yan ng mga taong marunong mag-observe. Sa psychology, tinatawag itong passive dominance. Hindi niya kailangang sigawan ka para makuha ang gusto niya. Ang ginagawa niya, pinaparamdam lang niya ang absence niya hanggang sa matrigger ka. At ito ang matindi. Kapag nasanay kang hinahabol ang peace, gagawin mo lahat, kahit hindi mo kasalanan, para lang maayos kayo. Mapapasorry ka, mapapaliwanag ka, kahit hindi mo alam kung anong mali. Subconsciously, ikaw na yung nag adjust sa emotional rhythm niya. That's how she gains control without even saying a word. Pero hindi lahat ng ganitong katahimikan ay masama. May mga babae na tahimik lang kasi gusto muna nila ng space. Pero malalaman mong genuine siya kapag after the silence, nagbabalik siya ng may linaw, hindi guilt trip. Kaya ang stoic lesson dito, huwag mong hayaan na ang katahimikan ng iba ang magdikta ng peace mo. Kung totoo kang kalmado, dapat hindi ka nagpapanik kapag walang reply. Hindi ka nag-overthink kapag hindi siya sweet. Ang kapayapaan, hindi dapat nakadepende sa mood ng ibang tao. Ang tunay na lalaki, marunong maghintay pero hindi napaparalisa ng tahimik. Minsan, bro, yung katahimikan niya, test lang kung gaano ka kayang kontrolin ng emosyon mo. Kaya huwag mong habulin ng tahimik. Obserbahan mo. Kasi minsan, yung hindi umiimik, siya yung gustong makita kung mag-uusap pa rin ba kayo. Kapag wala ng sweet words na pantakip sa laro. Pang-apat, guilt trigger. Ginagamit ang konsensya mo para ikaw ang laging mali. Ito, bro, sobrang common sa mga lalaking may mabuting puso. Kasi kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw ng gulo, marunong umintindi at madali maawa, madaling gamitin sa'yo ang guilt. Ganito siya gumagana. Kapag may nagawa kang kahit maliit na pagkakamali, gagamitin niya yung emotional leverage na parang ikaw lagi ang may kasalanan. Pwedeng sa tono ng boses niya o sa mga salitang, "Okay lang naman, sanay na ako. Hindi mo naman talaga ako priority eh. Wala, baka ako lang talaga yung sensitive." Pero alam mong hindi lang basta reklamo yan. May kasamang emotional hook, ginagawa niyang ikaw ang mag-initiate ng sorry. Ikaw ang mag-adjust. At sa bandang huli, ikaw ang laging nagbabayad ng emotional peace para sa kasalanan na hindi naman laging sayo. Ang tawag dyan sa behavioral psychology ay emotional guilt conditioning. Ginagawa ka niyang sanay na mag-guilty sa bawat mood swing niya. At habang tumatagal, natututo kang basahin ang feelings niya kahit hindi pa siya nagsasalita.
Kasi ayaw mo nang umabot sa point na magtampo siya. Ang resulta, nagiging people pleaser ka. At kapag nangyari yan, hawak ka na niya emotionally. Kasi hindi mo na kayang makita siyang malungkot kahit minsan ginagamit lang niya yon para i-reset ang control. Pero bro, kailangan mong maintindihan to. Ang guilt ay dapat reminder lang, hindi chain. Walang mali sa pag-amin ng kasalanan. Pero mali kapag lagi kang nagso-sorry kahit hindi mo kasalanan para lang manatiling okay ang sitwasyon. Sa Stoicism, tinuturo na ang responsibility ay may boundary. May mga bagay na dapat mong akuin at may mga emosyon na hindi mo kailangang buhatin. Hindi mo pwedeng akuin ang feelings ng ibang tao bilang utang mo. Kaya kung nararamdaman mong madalas kang na-guilty, kahit wala kang ginawang masama, huminto ka muna. Tanungin mo sarili mo, may ginawa ba talaga akong mali? O gusto ko lang maging hero sa situation? Kasi minsan, yung gusto mong ayusin, hindi naman dapat inaayos, dapat tinatantanan. Ang tunay na lalaking marunong magmahal ay hindi yung laging tama, pero yung marunong magsabi ng, "Hindi ko kasalanan, pero nandito pa rin ako." Kasi love is about empathy, not control. Panglima, emotional reward. Kapag binibigyan ka lang ng lambing, kapag may gusto siyang makuha, ito bro, sobrang subtle pero madalas hindi napapansin ng mga lalaki. May mga babae na marunong gumamit ng affection bilang gantimpala. Hindi nila ito ginagawa ng halata, smooth lang, parang natural. Pero kung mapapansin mo, every time may gusto siyang mangyari, bigla siyang magiging sweet, caring at extra malambing. Tapos pagkatapos mo ibigay yung gusto niya slowly, nagbabago ulit yung energy. Nagiging distant, cold, or minsan parang wala ka na ulit sa radar niya. Ang tawag diyan ay operant conditioning. Ginagamit sa psychology yan, reward system. Kapag gusto niyang masanay kang gawin ang mga bagay na pabor sa kanya, bibigyan ka niya ng affection bilang premyo. At dahil natural sa lalaki ang mag-react sa softness at intimacy, unti-unti kang natutong hanapin yung gantimpala na yon. Hindi mo napapansin. Parang aso ka na na tinuturuan ng good boy behavior. Minsan, wala naman siyang masamang intensyon kasi instinct din ng babae ang gamitin ng emotion bilang paraan ng connection. Pero kapag ginagawa niya ito para makuha ang gusto niya lagi, doon na nagiging manipulative. Kapag napansin mong yung sweetness niya ay may pattern, ibig sabihin may agenda. Kung kailan lang siya malambing kapag may gusto siya, bro, kontrolado ka na ng affection. Ang Stoic lesson dito, ang tunay na pagmamahal ay dapat steady, hindi transactional. Kung kailangan mong gawin muna ang isang bagay para maging deserving ng lambing, ibig sabihin hindi na affection yon, strategy na yon. Kaya tandaan mo, love should never feel like a reward. Dapat choice yon araw-araw kahit walang dahilan. Kasi kung love niya ay may kapalit, mas okay pang wala kaysa lagi kang pinapaikot sa gantimpala.
Pang-anim, withdrawal game. Kapag bigla niyang binabawasan ang effort para makita kung hahabol ka, to bro, classic move sa tinatawag na dark feminine energy. Hindi siya magagalit o magseselos ng diretso. Ang gagawin niya, babawasan lang niya yung presence niya sa buhay mo. Biglang bihira mag-reply. Hindi na madalas mag-update o minsan parang busy lagi. Pero mapapansin mo sa tuwing parang nawawala siya, doon mo siya mas naaalala. Doon mo nararamdaman yung void. At doon ka nagsisimulang maghabol. Ito yung tinatawag na emotional scarcity. Ginagamit ng ibang babae ito para malaman kung gaano ka ka-attached. Kasi gusto nilang makita kung kaya mo pa ring mag-effort kahit hindi ka na laging sinasagot. Kung baga sinusukat nila kung gaano ka kayang i-pull gamit ang absence. Hindi mo alam, test pala yon, hindi dahil gusto niyang mawala ka, kundi gusto niyang makita kung ikaw ba yung tipo ng lalaking hindi bumibitaw agad. Ang problema bro, kung gagamitin niya yung strategy na 'to nang paulit-ulit, nagsisimula itong maging cycle ng emotional control. Ikaw yung nag-a-adjust. Siya yung nagdi-dictate ng tempo ng relationship. At kapag nasanay ka na sa ganitong pattern, magiging addict ka sa validation chase. Yung tipong kailangan mo muna siyang mawala bago mo maramdaman na mahal mo siya. Ang stoic reminder dito, kapag may nawawala, huwag mo agad habulin. Minsan, yung space na binibigay ng tao opportunity, yon para makita mo kung nasaan ka sa equation. Kung mahal ka niya talaga, hindi ka niya ipapaguess kung gusto ka pa niya. At kung ikaw naman ang laging humahabol, baka hindi na love yon, attachment na lang. Pangpito, comparison trap. Kapag ginagamit niya ang ibang lalaki para mag-trigger ng insecurity mo, ito bro, pinakamatinding mental game. Hindi siya open flirting, hindi rin betrayal agad, pero mapapansin mo, madalas niyang banggitin ang ibang lalaki, colleague, kaibigan o ex, in a way na parang casual lang pero may halong tension. Si Mark nga, lagi niya akong binibigyan ng advice. Oo nga pala, sabi ni ganito, bagay daw sa akin yung bagong hairstyle. Simple pero sa isip mo, bakit niya kailangang sabihin sa akin yan? Ganito gumagana ang comparison trap. Ginagamit ito para subtly iparamdam sa'yo na may ibang option siya. Hindi para iwan ka, pero para maparamdam sa'yo na hindi ka dapat maging kampante. Ang resulta, ikaw yung mas nag-e-effort. Ikaw yung laging gustong patunayan na mas better ka kaysa sa ibang lalaki. At kapag nangyari yon, hawak ka na niya emotionally kasi gusto mo na lang laging patunayan ang worth mo. Pero bro, tandaan mo, validation na galing sa comparison ay lason kasi kahit makuha mo, gusto mo pa ulit. Hindi dahil love mo siya, kundi dahil gusto mong manalo. Ang stoic mindset dito, walang karibal ang taong kalmado. Kung kailangan niyang banggitin ang ibang lalaki para maramdaman niya ang value mo, ibig sabihin insecure siya, hindi ikaw. Huwag mong pasukin yung game ng comparison. Ang panalo mo ay hindi sa pagiging mas better, kundi sa pagiging hindi naapektuhan ng laro. Kasi kung hindi mo kayang kontrolin yung ego mo, madali kang paikutin ng babae na marunong gumamit ng emotional chess. Bro, ang totoo, hindi masamang may dark side ang babae. Lahat naman meron kasi part yon ng emotional intelligence nila. Ang mali lang, kapag ginagamit nila yon para kontrolin ka, hindi para makilala ka. Kaya kung may mga senyales kang nakita sa partner mo, hindi ibig sabihin masama siya. Pero kailangan mong tanungin ang sarili mo, ginagalang pa ba ako o ginagamitan na lang? Ang lalaki na marunong sa stoicism, hindi takot sa laro ng babae kasi hindi niya nilalaro pabalik. Tahimik lang, observant, grounded. Hindi na kailangang gumanti para ipakita ang halaga. Kaya kung gusto mong lumalim sa ganitong topics, sa mga psikolohikal na laro ng babae, at paano manatiling kalmado sa gitna ng emosyon, panoorin mo rin yung iba kong videos dito sa The one percent Stoic. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit yan notification bell. Kasi minsan bro, hindi mo kailangang baguhin ang babae, kailangan mo lang maintindihan kung paano ka mananatiling totoo sa sarili mo kahit binabago ka ng laro.